So flex ko lang po pala sa inyo mga ka-hunter tong nahuli ko ngayon sa pangtitiksay ngayong Biyernes Santo. Dahil wala pa akong magawa, ito yung aking uh, pinagkalibangan ngayon. So ito po pala yung aking nahuli. Yan po.
Blessing.
Ang laki po.
Wow!
Tapos gamit ko lang po itong aking D I Y na pangtiksay. Ito po, yung aking laging gamit sa pang-isda. So ito po pala yung aking nahuli. So bibilangin ko po kung ilan. Alis mo dyan. Isa. Ito may maliit. Ibukod muna natin yan.
Hmm.
So, dalawa.
Dua.
Yan po ang lapad po. Tatlo. Apat. So ito po yung panlimang maliit. So yan po. Ayan po. Kasi malapad po po sa aking kamay yung aking nahuli. Tapos may isang maliit lang po, mga apat na fingers. Ito po, five fingers. Ito po, puro plapla. Kasing laki ng aking tsinelas na ano, size ten and a half. So yan po yung aking huli ngayon.
Wala man. Dua.
So syempre, kumuha na rin, kumuha na rin po ako ng ano, lubas.
Ano mama? Mm. Iyan po.
So yan, ito po yung lubas, yung ginagamit po namin dito pang paasim. So shoutout po sa mga kumakain nito. So yan po.
Dito nilalagay.
Aram ka. Ataw ka naman ka to, boy.
So yan pala, nililinisan na yung aking uh, huling ano, o aking, yung aking natiksay na tilapia. So yan oh. Ang puro po lalaki itong nahuli ko. Ang ganda po ng tama niyan, puro puro ulo. Ito po. Tagos po dito sa may kabila, ayan oh, tagos diyan.
Tagas.
Ito naman na isa. Yan yung tama niya oh. Tagos ka ano, kabila. Ito po yung pinakang ano, malaki.
Amare ka ini ano ta? I ron.
Yan oh, yung tama niya, oh, gitnang gitna.
I ano ta kaya?
So ayan po.
I ito?
Dito naman tumagos sa kabila, yan oh.
Para uni pala ini ko no.
So hindi ko lang po nadala yung aking camera kanina gawa nung pinaglalaro ng aking bunso. Kaya hindi ko na i-vlog itong pang-hunting kanina. Kaya share ko na lang po itong ano, nahuli ko. Yan, dinaing na niya oh. Bibila din daw po sa ano araw.
Nag-suka.
So ano boy? Okay?
<laughs> Nag-ano naman kimo lang sa.
Okay. Tuwang-tuwa na naman yung aking bunso oh. So yan, hanggang sa muli. Oh, kaway ka boy.
Okay ka na pala.
Hanggang sa muli po. Kaway, dali, kaway. Bye-bye. Mm-hmm.